PVL maglalabas ng guidelines tungkol sa player signing ng mga sister teams. Narito ang Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News.
Isasapinal at maglalabas ang pamunuan ng Premier Volleyball League o PVL ng mga guidelines tungkol sa proseso ng pag-ampon ng mga sister team sa kanilang mga players matapos ma-expire ang mga kontrata nila. Ayon kay PVL Commissioner Sherwin Malonzo, nais nila i-implement ang tinatawag na showcase period kung saan ang mga manlalarong may expired contract ay hindi muna maaaring pumirma ng bagong kontrata sa sister team na panggagalingan nilang koponan sa itatakdang panahon. Ito'y upang mabigyan rin ng pagkakataon ng ibang koponan na mag-offer ng kontrata sa mga players. Matatandaan nitong off-season, nagkaroon ng player movement sa mga sister teams tulad ng Choco Mucho at Creamline, Akari at Nxled at kamakailan lang sa pagitan ng Farm Fresh at ZUS Coffee. Habang nagpapatuloy ang diskusyon ng liga sa mga koponan, hangad ni Commissioner Malonzo na maisapinal ang showcase period bago matapos ang taon. At yan ang aking sports news. Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.